Hello guys, tignan nyo yan. Ang sili sa ibang bansa daw maanghang. Mas maanghang sa sili dito sa Apayao na kulay green. Ayan, yan, yan. I-try natin, tignan mo, maganda, oh. Yan ang bunga niya. Sili na maanghang, pero tatlong beses nag-iiba yung kulay niya. Sili na maanghang. May nagcha-chainsaw kaya pasensya na sa sound. May nagcha-chainsaw. I-try natin sa Babs. Ito. Sobrang anghang daw siya. Saan? Ayan. Ay, nagpunla daw si auntie, tita ko, ng maanghang na sili para maging ganyan. Siling. Ewan ko sa saang bansa siya ano ng sili. Tikman natin, lagay natin sa sawsawan ng Babs kung gaano nga siya kaanghang. Dahil dito mahilig sila sa sili. Naubos nila yung bote ng ginagawa kong sili. Ayan. Ayan siya, guys. Ang sili. Siling maanghang. Matry nga yung sili na maanghang. Mas maanghang daw sa siling green or siling red. Yung mahal ang sili. Kaya i-try natin. Ayan. Ayan, try natin.
Ay, nakapagbiag kay kinastayo na.
Ayan siya, guys. Ayan.
Bye-bye. Thank you for watching. Ayan, ang sili na purple. Maanghang. Bye-bye. Thank you. Bless.